Papadyak na sana ako. Kaso, hindi ko alam sa sarili ko kung kakayanin ko pa. Pag nakikita ko tong ahon na to eh. Oh. Ayaw na ng katawan ko. Grabe, sobrang budol nito. Pero kung sobrang lakas mo, parang para sa ito mga brother. Para sa ito.
Alam mo ba na merong ahon sa Rizal, Laguna na napakatarik talaga? Dinarayo talaga to ng mga siklista dahil sa napakagandang tanawin sa view deck nito. At kitang-kita mo dito ang naglalakihang bundok ng San Cristobal, Manabu at iba pang bundok sa lalawigan ng Laguna at Batangas. Napakatahimik at napakapayapa din ng mga kalsada na tatahakin mo papunta sa napakagandang lugar na to. Ito nga pala yung Tanaw de Rizal or mas kilala sa tawag na Tayak Hill. 4 hours lang ang layo nito sa Manila pero kung nakabisikleta ka, para ka na rin nag-Laguna Loop sa layo nito. Kaya masasabi mo na one for the books talaga pag napuntahan mo to. Kaya kung naghahanap ka ng penitensya ride ngayong Semana Santa, idagdag mo na to sa bucket list mo. Mga alas 9 ng umaga, nag-ride out na ako. Dapat may makakasama tayo ngayong araw pero since late na ako nagising, solo ride na lang muna. As of 55 kilometers ang layo ng Tayak Hill mula sa Calamba. Kaya inumpisahan ko ng baybayan ang mga barangay sa bayan namin. At umpisa pa lang ng araw natin, ahon na agad ang sumalubong sa akin pagpasok ko sa kahabaan ng Real at Makiling. Hindi naman ganun katataas ang mga gradient, tiyagaan lang talaga. Mga 9:45 ng umaga, nakarating ako sa bayan ng Santo Tomas, Batangas. At nakakalaspag na ang init ng sikat ng araw. At grabe, ngayon ko lang napansin na bukod sa napakahaba ng kalsada nito, eh grabe din pala ang kunat ng kahabaan nito.
Grabe haba talaga ng Santo Tomas. Ngayon ko lang na-realize ha. Ang haba, kanina ko pa pinapadyak to. Ang ganit pa.
Mga alas 10:15 ng umaga, narating ko ang Alaminos at sa wakas makakatikim na rin tayo ng lusong. Mahaba ang lusong dito kaya sobrang enjoy talaga at kahit papano hindi natin nararamdaman masyado ang init ng araw dahil sa hampas ng hangin sa ating katawan. Mga 10:45 ng umaga nakarating ako ng San Pablo. Rolling hills na ang kalsada dito at mula dito ay meron pa tayong natitirang 20 kilometers papunta ng Tayak Hill. Nakakatuwa rin dahil ngayon lang ulit ako nakabalik ng San Pablo matapos ang ilang taon. Balak ko pa sanang dumaan ng Sampaloc Lake pero baka masyado akong hapunin kaya inumpisan ko na lang suyudin ng mga kalsada. At habang pumapadyak sa habaan ng San Pablo, nakaramdam na ako ng gutom kaya tumigil na muna ako para kumain ng tanghalian. At saktong-sakto naman at may pares akong nadaanan. Pagkatapos magpahinga at makabawi ng lakas, balik padyakan na at nag-umpisa na rin ang makukunat na kalsada papunta ng Tayak Hill. Ang San Pablo ay sikat na tahanan ng 7 lawa sa Pilipinas at ang 3 lawa na to ay matatagpuan sa Barangay Santo Angel. Nandito ang Calibato, Pandin at Yambo Lake. At bukod sa 3 lawa, dito na rin mag-uumpisa ang isa sa mahabang ahon natin. Hindi naman ganun katarek ang ahon sa may Santo Angel. Meron lang itong 2 kilometers na haba at average gradient na naglalaro sa 4 to 5%.
Tsinaga ko na ang mga ahon. Ang nagpahirap lang dito ay sobrang tindi na talaga ng sikat ng araw. Ito talaga ang lalaspag sa'yo sa mga ahon pero nakuha rin naman natin sa tiyaga at mga alas 12 ng tanghali nakarating tayo sa Rizal, Laguna. At para pala hindi kayo maligaw sa pagpasok sa Tayak Hill, search nyo na lang po sa Google Maps itong Tazamia or follow nyo na lang ako sa Strava para mas masaya. Lumiko na ako sa kanto pagkadating ko sa may Tazamia. Patag pa naman ang mga kalsada kaya chill-chill lang ang padyakan. At dito na rin nagumpisa ang aking pagkamangha dahil sa hindi kalayuan, makikita mo dito ang naglalakihang bundok ng San Cristobal at Banahaw na talaga namang napakasarap pagmasdan. Matapos ang isang mahabang lusong, dadaanan na natin ang isang tulay at ito na yung palatandaan nyo na mag-uumpisa na ang mga ahon. Hindi pa naman ganun katatarek ang mga ahon sa unang bahagi ng ruta. Marami pang recovery section kaya hayayay pa. Ang isa sa mga nagustuhan ko sa kalsada na to ay napakaraming puno sa paligid kaya hindi mo masyadong mararamdaman ang tindi ng sikat ng araw. Dire-diretso na ang ahon pagkalampas natin dito sa may sign ng Welcome Tanaw de Rizal. At dito na rin mag-uumpisa ang talagang napaka-nature vibe ng kalsada na to. Talaga namang nakakamangha ang katahimikan ng lugar na to. Tanging huni lang ng mga ibon at tunog ng bisikleta ang maririnig mo. At napakasarap din pagmasdan ang mga naglalakihang puno sa gilid ng kalsada na tila gumagabay sa'yo papunta sa mga ahon. Este, sa paroroonan mo. <laughs>
Ang pinaka nagustuhan ko dito mga brother sa ahon na to is yung ambience niya. Oh, tahimik oh. Ang maririnig mo lang yung huni ng ibon. Tapos, yung bike mo. Napaka-solid. Sarap! Kaso nga lang maya-maya siguro pag nawala itong mga puno, sobrang laspag dito, sobrang init. Grabe, sarap! Solid!
At para pala makapunta tayo sa view deck ng Tanaw de Rizal, dito tayo dadaan sa may backdoor dahil balita ko, mas matindi daw ang mga ahon dito. At dahil malakas tayong nilalang, dito tayo dadaan.
So kausap natin kanina si Sir Joey and may backdoor pala tong Tanaw de Rizal. And ito yung daan na yon. Ayan, ito yung backdoor and dyan tayo dadaan.
Ah, tarik! Matarik! Mahirap lang dito sa daan na to mga brother. Eh pag inabot ka ng tanghaling tapat, kagaya ko. Ang tarik! Nandito na tayo sa ahon sa Tanaw de Rizal or Tayak Hill kung tawagin. Nandito tayo sa backdoor. Nandito diretso tayo. Dire-diretso ahon pala dito. Grabe. Hindi tayo na-inform. Sagada na yung ano, yung gearing. Ang tarik. Sobra. Sagad na talaga yung gearing ko mga brother. Wala na talaga. Wala na akong idadagdag pa.
At para pala may idea kayo sa ahon dito sa Tanaw de Rizal, ito yung stats niya. Ang distance niya, 6.2 kilometers mula dun sa kanto hanggang dito sa may view deck. Ang average gradient niya, 7 to 8%. Ang max gradient na nakita ko, napakatindi talaga, 35%. At yung total elevation natin ay 437 meters. Napakatindi talaga ng ahon dito sa backdoor ng Tanaw de Rizal. Halos walang recovery at patarik ng patarik ang mga ahon kada siko. Dagdag mo pa sa magpapahirap sa'yo yung tindi ng sikat ng araw since wala nang masyadong puno sa lugar na to. Dito ko na talaga naiisip na mali na naman talaga ang desisyon ko na dumaan dito. <laughs> At talagang nag-iisip na rin ako kung kakayanin ko pa ba yung mga natitirang ahon.
Kanina pa ako maahon. And yung kaninang-kanina pang yon, isang sa kalahati pa lang ako. Ang haba. Diyos ko, sobrang init pa. Dapat doon na lang talaga ako dumaan sa normal na daan. <laughs> Grabe, budol to. Papadyak na sana ako. Kaso, hindi ko alam sa sarili ko kung kakayanin ko pa. Pag nakikita ko tong ahon na to eh. Oh. Ayaw na ng katawan ko. Grabe, sobrang budol nito. Pero kung sobrang lakas mo, parang para sa ito mga brother. Para sa ito.
Kahit sobrang hirap ng ahon dito, napakasulit naman lahat ng hirap at pagod mo. Dahil sa napakagandang view na makikita mo. Kitang-kita mo dito ang napakalaking bundok ng Mount Manabu sa likuran at ang ganda ng Mount San Cristobal sa harapan. At dahil nakuha ko nga sa tiyaga ang matatarik na ahon, mga 2:00 ng hapon, nakarating ako sa paanan ng Tanaw de Rizal. At dahil hindi ko alam ang daan dito, umikot na lang ako at nakita ko yung hagdanan papunta sa view deck. Hindi ko alam na meron palang kalsada papunta sa taas, kaya ayan, nabudol pa nga. Mga asa 900 steps din pala yung hagdanan dito at talagang akay bike talaga. Inumpisahan ko na ang pag-akyat and after ng 900 na baitang ng hagdanan, nakarating ako sa view deck ng Tanaw de Rizal.
Sa wakas mga brother, andito na tayo. Grabe.
In-enjoy ko lang ang napakagandang view sa view deck ng Tanaw de Rizal. Dito ko nasabi na sulit talaga ang hirap at pagod kung ganito naman ang mga view na makikita mo. At after ko mamangha sa mga tanawin at kumuha ng sandamakmak na picture, nag-decide na ako na bumaba dahil iikot pa tayo ng Mount Makiling.
So mga brother, baba na tayo. And gagawin tayo. Ikot pa tayo ng Makiling.